Isang lalaki ang nag-aalaga ng kanyang anak nang bigla siyang atakihin sa puso at bumagsak sa harap mismo ng bata. Ang ginawa ng batang iyon pagkatapos ay labis na ikinagulat ng lahat at nagpaluha pa sa ilan. Manatili at pakinggan ang buong kwento at sabihin sa amin sa mga komento kung saan kayo nanonood. Habang karamihan sa mga tao sa suburbia ay mahimbing na natutulog sa gabi, si Manuel ay nagtatrabaho, naglilinis ng mga opisina. Isa siyang janitor sa matataas na gusaling pangkorporasyon na may mga salaming elevator at marmol na pasukan, mga lugar na hindi para sa mga sanggol. Ngunit gabi-gabi, isinasama ni Manuel ang kanyang labing walong buwang gulang na anak na si Alejandro. Wala siyang pagpipiliang daycare, walang malapit na pamilya, at walang maaaring magbantay. Mula nang pumanaw ang kanyang asawang si Yolanda sa panganganak, mag-isa niyang pinalaki si Alejandro. Naglalagay siya ng mga diaper sa kanyang cart, pinapainit ang gatas sa microwave ng staff kitchen, binabalot si Alejandro ng kumot at marahang inilalagay sa ilalim ng front desk habang siya'y naglilinis ng mga meeting room. Lubhang nakakapagod, pero iyon lang ang paraan para mapanatili niya ang trabaho at maalagaan ang anak. Ang kanilang tirahan ay maliit, malamig at halos walang kasangkapan. Ang kuna ni Alejandro ay isa lang palang laundry basket. Maging ang bathtub ay isang plastik na kahon lamang. Gayunpaman, matapos ang bawat mahabang shift, ibinubuhos ni Manuel ang lahat ng pagmamahal at natitirang lakas sa kanyang anak. Nakikipaglaro, niyayakap siya ng mahigpit at binubulong ang parehong pangakong tahimik gabi-gabi. Balang araw, bibigyan kita ng higit pa. Hindi lang iyon salita para gumaan ang pakiramdam, pangako yon mula sa kanyang puso, at ang tanging inaasam niya bawat linggo ay ang Sabado ng umaga. Walang malalakas na ilaw, walang sahig na kailangang kuskusin. Sila lang ni Alejandro magkasama sa kanilang munting tahanan, tinatamasa ang katahimikan. Isang Sabado, naglalaro sila sa sala. Tumatawa si Alejandro at umaalingawngaw sa buong apartment ang kanyang tuwa hanggang sa tumunog ang telepono. Sinagot ito ni Manuel, buhat si Alejandro sa balakang. Kilalang kilala niya ang nasa caller I D. Mister Carter, walang emosyon ng boses, marami na po ulit ang nagreklamo, hindi pwedeng may bata sa site. Tinatanggal ka na namin. Lumubog ang tiyan ni Manuel. Pakiusap, huwag, pagsusumamo niya habang tumatayo. Wala akong ibang kasama. Hindi ko kayang magbayad ng childcare. Ginagawa ko na ang lahat ng makakaya ko.
Hindi ito personal, sagot ng boses, pero ito na ang huling desisyon, epektibo agad. Natapos ang tawag, bumagsak ang katahimikan. Tinitigan ni Manuel ang telepono, umaasang mababawi pa ang mga salitang narinig niya. Pero hindi, wala na naman siyang trabaho. At ngayong pagkakataon, nawala na rin ang natitira niyang katatagan. Tumingin siya kay Alejandro na nakangiti sa kanya, hawak ang isang gasgas na laruan, walang kamalay-malay sa nangyari. Sinubukan ni Manuel huminga ng malalim, ngunit may kakaiba. Isang matalim na kirot ang lumaganap sa kanyang dibdib, palakas ng palakas, namamanhid at parang nasusunog ang kaliwang braso niya. Tumatagaktak ang pawis sa kanyang mukha. Inialok ni Alejandro muli ang laruan, masaya pa ring bumubulong. Nanginig ang kamay ni Manuel sa pagsubok abutin ito. Gumalaw ang bibig niya pero walang lumabas na tunog. Umatras siya, natumba at biglang bumigay ang tuhod. Bumagsak siya sa sahig. Malakas ang tunog. Napatigil si Alejandro. Gumulong palayo ang kanyang laruan. Nanahimik ang apartment. Tinitigan ni Alejandro ang lugar kung saan kanina'y nakatayo ang ama. Ngayon si Manuel ay nakahandusay sa sahig, hindi gumagalaw, nakalahad ang kamay at halos hindi na humihinga. Hindi niya maintindihan pero alam niyang may mali. Lumapit siya pasuray-suray at lumuhod sa tabi ng ama. "Dada," bulong niya. Walang tugon. Hinaplos niya ang mukha ng ama. Isa pa, mas malakas, wala pa rin. Kumunot ang noo ni Alejandro. Nanginginig ang labi. Tahimik siyang umiyak. Naupo siya, nakadilat ang mga mata. Hindi pa naging ganito katahimik ang apartment. Sandali siyang nanatili, umaasang babangon ng ama para ipagpatuloy ang laro, pero may nagbago. Tumalikod si Alejandro. Napatingin siya sa sofa malapit sa bintana. Paborito nilang lugar yon. Doon sila naglalaro, nanonood ng sasakyan at nilalasap ang liwanag ng umaga. Dahan-dahan siyang gumapang papunta roon. Hindi alam kung bakit, basta alam niyang kailangan niyang makarating. Pinilit niyang umakyat sa sofa. Lahat ng lakas niya ay ginamit. Gumalaw ang kutsyon sa ilalim niya, pero hindi siya tumigil. Hinawakan niya ang likod ng sofa. Nangangatog ang mga binti niya habang tumatayo. Sa labas, tahimik ang kalye sa ilalim ng sikat ng araw. May mga sasakyang dumaan, isang ibon ang lumipad. Sa loob, si Manuel ay tahimik at hindi gumagalaw. Ipinatong ni Alejandro ang kanyang mga palad sa salamin. Pagkatapos, nagsimula siyang kumatok. Isa, dalawa, Paulit-ulit, pilit niyang hinampas ang bintana gamit ang lahat ng lakas. Namula ang mukha, nakabuka ang bibig sa tahimik na paghingi ng tulong. Walang salita, puro mabilis at desperadong pagkatok. Hindi ito basta ingay, instinct ito. Isang sigaw para sa tulong sa paraang alam niya. At sa labas, may nakarinig. Si Angelina, ang kapitbahay nilang nasa tapat, ay nagdidilig ng mga halaman sa veranda tulad ng palagi niyang ginagawa tuwing Sabado. Tahimik ang umaga, isang banayad na simoy ng hangin ang umuukilkil sa paligid at tila kalmado ang lahat. Si Angelina ay abala sa pag-aalaga ng kanyang mga rosas gaya ng nakasanayan tuwing weekend. Dahan-dahang yumuyuko sa harap ng hardin. Doon niya narinig ang isang ingay, isang tunog na hindi niya maipaliwanag. Hindi ito galing sa sarili niyang bahay. Tumayo siya, nakikinig. Pagkatapos ay lumingon siya at napatigil. Sa bintana ng apartment sa tabi, sa itaas ng sofa, nakita niya ang isang sanggol. Maliit ito at hirap pa sa pagtayo. Pinupukpok nito ang salamin ng bintana gamit ang maliliit na kamao, paulit-ulit. Napahigpit ang paghinga ni Angelina. Mapula ang mukha ng sanggol, nakanganga na parang umiiyak, pero wala siyang marinig na tunog. Gayunpaman, ang sunod-sunod na pagkatok ay malinaw na nagpapakita na may masamang nangyayari. Hindi ito basta laro, ito'y paghingi ng tulong. Napatingin si Angelina sa loob ng apartment sa likod ng bata. Walang nakatatandang tao, madilim at tahimik ang kwarto. Nasaan ang ama? Hindi siya nag-aksaya ng panahon. Iniwan niya ang pandilig sa bangketa at dali-daling tumakbo sa pintuan ng apartment. Kumatok siya isang beses, dalawa, tatlong beses. "Hello, ayos lang ba kayo dyan sa loob?" Sigaw niya. Walang tugon. Kumakatok siya ng mas malakas. "Sir, naririnig niyo ba ako? Ayos lang ba ang anak ninyo?" Wala pa ring sagot. Tumingala siya muli sa bintana. Nandoon pa rin si Alejandro. Patuloy pa rin itong kumakatok ngunit mabagal na. Halatang pagod na ang mga munting braso. Nakapatong ang mukha nito sa salamin, may bakas ng luha at nakatitig na tila humihingi ng tulong. Hindi na naghintay si Angelina. Tumakbo siya sa gilid ng gusali, papunta sa likurang pasukan. Hinawakan ang doorknob. Hindi nakalock. Binuksan niya ito at pumasok handang harapin kung anuman ang sasalubong sa kanya. Bumungad agad ang amoy ng baby powder at malamig na hangin. Makapal ang katahimikan, sobra. Pumasok siya sa makitid na sala, nilibot ng tingin ang paligid, at doon niya nakita ito.
Isang lalaki nakahandusay sa sahig, isang braso'y nakaabot sa walang laman na bote ng gatas, ang isa na may naiipit sa ilalim ng kanyang dibdib. Maputla ang mukha nito at napakahina ng paghinga, halos hindi gumagalaw. Napasinghap si Angelina, napakapit sa bibig. "O Diyos ko," bulong niya. Lumuhod siya at maingat na hinanap ang pulso, nanginginig ang mga daliri. Naroon pa pero mahina, mababaw, halos wala. Dinukot niya ang kanyang telepono at tumawag sa emergency services. "May lalaki rito. Sa tingin ko inatake siya sa puso. Hindi siya tumutugon. May kasama siyang sanggol. Pakiusap, kailangan namin ng tulong." Habang ibinibigay ang address, napatingin siya sa tabi ng lalaki. Naroon si Alejandro. Hindi ito umiiyak, nakatigil lang. Sa kanyang munting kamay, may hawak siyang maliit at lukot na bagay. Lumapit si Angelina, isa yung lumang work badge, lukot, may mantsa at basa na dahil sa pagkakahawak niya. Nakatingala ang larawan ni Manuel mula rito. Buong oras na iyon, hawak pa rin ito ng bata. Napaluha si Angelina. "Sinusubukan mong magsabi ng totoo," bulong niya. Marahan niyang binuhat si Alejandro, hindi ito tumutol. Tiningala lang siya, matay malalaki at tahimik. Mahigpit niya itong niyakap. "Ayos na, anak. Nakita na kita," mahinang sabi niya. "Ang galing mo." Wala pa ang sirena pero dumating na ang tulong. Dahil si Alejandro mismo ang nagdala sa kanya roon. Maya-maya, pinintahan ng pulang at asul na liwanag ang mga pader. Dumating ang dalawang paramedic, may dala-dalang gamit. Umatras si Angelina, hawak pa rin si Alejandro. Lumuhod ang mga paramedic sa tabi ni Manuel, agad na kumilos. Mahina ang pulso, mababa ang blood pressure. "Ilipat agad," sabi ng isa. Mabilis at organisado silang kumilos. Oxygen mask, defibrillator pads, stretcher. Inilabas si Manuel, hindi pa rin gumigising. Tahimik na pinanood ni Alejandro mula sa mga bisig ni Angelina habang inilalabas ang kanyang ama. Sumunod si Angelina, hindi bumibitaw sa batang naging bayani. Lumipas ang oras, unti-unting bumalik ang lahat. Beeping mula sa mga makina, maliwanag na ilaw ng ospital, isang banayad na ugong. Dumilat si Manuel, litong-lito, masakit ang kanyang dibdib, tuyo ang lalamunan. Sinubukan niyang bumangon, ngunit pinigilan siya ng sakit. Lumapit ang isang nurse. "Nasa ospital ka," mahinahon niyang sabi. "Naatake ka sa puso, pero ligtas ka na ngayon."
Nakapagsalita siya, paos ang boses. "Anak ko, nasaan ang anak ko?" Ngumiti ang nurse. "Ligtas siya, nandito siya, dinala siya ng kapitbahay mo, natagpuan ka niya sa tamang oras." Bago pa siya makapagtanong pa, bumukas ang pinto. Pumasok si Angelina, bitbit si Alejandro. Napahinto ang hininga ni Manuel, buhay ang anak niya, ayos siya. Pero may kakaiba, parang biglang tumanda, parang lumaki ng isang gabi. Iniunat ni Alejandro ang kamay patungo sa kanyang ama. Lumapit si Angelina, ngumiti siya. "Siya ang nagligtas sa'yo," wika niya. "Narinig ko siyang kumakatok sa bintana. Hindi ko sana alam na may masama kung hindi dahil sa kanya." Tumingin si Manuel sa anak, luha ang mga mata. "Humingi ka ng tulong," bulong niya kay Alejandro. "Niligtas mo ako, anak." Yumuko si Alejandro at marahang inilapat ang kanyang munting kamay sa dibdib ng ama. Ang parehong munting kamay, ilang oras lang ang nakalipas, ang kumakatok sa bintana, humihingi ng tulong sa mundo. Pumikit si Manuel at mahina niyang bumulong, "Ikaw ang dahilan kung bakit ako buhay pa." Nanatili siya sa ospital sa ilalim ng masusing pag-aalaga sa loob ng tatlong araw. Hindi siya pinaikot ng mga doktor. "Swerte ka't buhay ka pa," sabi ng isa. "Kung mangyari ulit yan, baka hindi ka na makaligtas." Tahimik na tumango si Manuel, ngunit sa puso niya hindi siya matigil sa pag-iisip kung gaano siya kalapit sa pagkawala at sa pag-iwang mag-isa kay Alejandro. Kung hindi dahil kay Angelina, kung hindi siya tumingala, walang makakaalam. Pero ginawa niya tuwing umaga, kahit bago pa magsimula ang visiting hours, naroroon na si Angelina. May dala siyang lutong pagkain, malinis na damit at diaper para kay Alejandro. Kapag naging aligaga ang bata, binubuhat niya ito at marahang nilalakad sa pasilyo, parang anak niya talaga. Isang gabi, tinanong na rin ni Manuel ang matagal na niyang gustong itanong. "Bakit mo ginagawa to?" Umupo si Angelina sa tabi ng kama, buhat si Alejandro. Mahina ang kanyang boses. "Namatay ang asawa ko apat na taon na ang nakalipas, aniya. Na aksidente sa sasakyan." Tumigil siya sandali. "Limang buwan akong buntis noon, lalaki rin sana siya." Nanginginig ang tinig niya habang nagpapatuloy. Nawala rin siya. Pagkatapos noon naging napakatahimik ng buhay. Pakiramdam niya, napakaluwag ng bawat kwarto, walang tawanan, walang niyayakap, wala kang aasahan. Tumingin siya kay Alejandro. Tapos nakita ko siya, bulong niya, sa bintana, at parang may sumigaw sa loob ko, tumakbo ka, huwag kang maghintay, puntahan mo siya.
Walang nasabi si Manuel, wala talagang sapat na salita. Kumalabit si Alejandro sa kanyang mga bisig, antok na. Tumingala sa kanya tapos tumingin sa ama. Iniunat ang isang kamay, bumalik ng tingin kay Angelina at mahinang nagsabi, "Mama." Tumigil ang lahat, nanigas si Angelina. Hindi niya alam kung imahinasyon lang iyon. Nangingilid ang luha sa kanyang mga mata, nabitin ang hininga. Hindi siya nakapagsalita. Muling nagsalita si Alejandro, mas mahina ngayong parang sikreto lang para sa kanya. "Mama!" Tumulo ang luha ni Angelina. Si Manuel hindi umimik, hindi rin siya tumutol. Wala sa kanila ang kumontra dahil sa salitang iyon unti-unting gumaling ang mga pusong basag. Bago pa man opisyal na makalabas si Manuel sa ospital, kumalat na ang balita, hindi tungkol sa kanyang kondisyon, kundi tungkol sa kanyang anak. Nagsimula ito sa mga paramediko. Ikinuwento nila sa lahat isang lalaking natagpuang walang malay at isang sanggol na may pulang-pulang kamay mula sa kakakatok sa bintana. Hindi ang kapitbahay ang tumawag ng tulong, sabi ng isa. Ang sanggol. Inulit ng isang nurse ang kwento sa break time niya. Isa pang staff ang kumuha ng larawan. Natutulog si Alejandro sa dibdib ng ama, mahigpit pa ring hawak ang lukot na I D badge. Umabot ito sa internet. Walang pangalan, walang filter, limang salita lang, ang sanggol na ito ang nagligtas sa ama niya. Hindi lang ini-scroll down ng mundo. Tumigil ito, ibinahagi. Kinabukasan, viral na ang kwento, mga headline sa bawat dako. Sanggol kumatok sa bintana para humingi ng tulong. Labing walong buwang gulang na iligtas ang ama mula sa atake sa puso. Hindi naman tumawag si Alejandro ng siyam na isa-isa. Wala siyang sinabi. Pero sa paraang siya lang ang nakakaalam, nagawa niya ang imposibleng magawa ng iba. Napansin siya ng mundo at tumugon ang mundo. Nagpadala ang mga tao ng pagkain, diaper, donasyon. Isang lokal na kumpanya ang nag-alok ng bagong trabaho kay Manuel. May flexible hours at may kasamang childcare support. Ngunit higit pa sa lahat, ang pinakamahalagang sandali ay iyong tahimik sa kwarto ng ospital nang tingnan ni Manuel ang kanyang anak at mahina niyang sabihing, "Niligtas mo ako, Alejandro. Totoo." At totoo nga yun, dahil kung wala ang bintana, kung wala ang munting mga kamaong desperadong kumakatok, Wala na sana si Manuel. Humupa rin ang online buzz. Tahimik na ang mga headline. Ngunit hinding-hindi nakalimot si Manuel. Ayaw niyang matapos ang kwento sa likes at shares dahil ang ginawa ni Alejandro, ang kinatawan ng sandaling iyon, ay hindi tungkol sa kasikatan. Ito'y tungkol sa pagkakaligtas, sa pagmamahal, sa pangalawang pagkakataon. Isang gabi, habang inaayos ni Angelina ang higaan ni Alejandro sa pansamantalang nursery ng ospital, tumingin siya kay Manuel. "Alam mo," mahinahon niyang sabi, "hindi lang ikaw ang nasa ganitong kalagayan. Marami pa riyan. Nagtatrabaho buong gabi, walang matakbuhan. Baka pwede rin natin silang tulungan." Hindi nagatubili si Manuel. Pagsama nila, ginamit nila ang mga donasyong ipinadala ng mga estranghero, ang mumunting ipon ni Angelina at ang alaala ng araw na muntikan na silang mawalan, at bumuo sila ng bago. Tinawag nila itong Liwanag ni Alejandro, isang night care center para sa mga magulang na may night shift, mga janitor, mga tsupir, tagagawa sa warehouse, kahera sa grocery, mga magulang na patuloy na nagsusumikap gabi-gabi kahit walang suporta, mga magulang na tulad ni Manuel. Binuksan nila ito sa isang simpleng gusali, second-hand na mga muebles. Maliwanag at mainit ang ilaw, walang marangya, ngunit puno ng mahalaga. Pag-aaruga, dangal, pag-asa. Sa unang gabi, matapos matulog ang lahat ng bata, naglakad si Manuel sa mga pasilyo, pinapatay ang ilaw sa bawat silid. Huminto siya sa pintuan ng nursery. Sa loob, ilang sanggol ang mahimbing na natutulog sa sleeping bags, ligtas at mainit. Sa isang sulok, katabi ni Angelina, ay si Alejandro, mahimbing ang tulog, hawak pa rin ang kanyang kamay. Tahimik na nakatayo si Manuel sa pintuan, pinagmamasdan silang dalawa. Dahil minsan ang munting kamay na kumakatok sa bintana ang siyang magbubukas ng pinto tungo sa isang panibagong simula. May panahon noon na pabulong na sinasabi ni Manuel, darating din ang araw na gaganda ang lahat. At sa hindi inaasahang paraan, dumating nga ang araw na iyon dahil isang sanggol na masyado pang bata para magsalita ang nagturo sa mundo ng mas makapangyarihang aral kung paano makinig. Ngunit ang pagkaligtas ay simula pa lamang. Ang sumunod, ang tahimik na katatagan ni Angelina, ang ugnayan nilang nabuo, ang pag-ibig na unti-unting umusbong sa pagitan nila, ang siyang naging buhay na minsan ay inakala ni Manuel na tuluyan nang nawala sa kanya. Dalawang taon ang lumipas. Ikinasal sila.
Walang engrandeng kasalan, isang payak na seremonya lamang sa likod ng Alejandro's Light. Nandoon ang mga pamilyang natulungan nila, nakangiti, ang ilan ay napapahid ng luha. Ang mga buhay na nadampian nila noon ay bahagi na ngayon ng sarili nilang kwento. At sa puso ng lahat, nandoon si Alejandro, ngayon ay tatlong taong gulang na. Tuwang-tuwa, nakangiting may buong pagmamalaki. Ang parehong batang minsang maliit, marupok, ngunit siyang nagbago ng lahat. Minsan sa gabi, tumitigil si Manuel sa bintana ng nursery sa center. Pinagmamasdan niya ang mga pagod na magulang na dumarating galing sa mahabang shift. Ang ilan naka-uniforme, ang iba'y tahimik na lumuluha. At tuwing may isa sa kanila na lumalabas, nang tila gumaan ang dalahin, nakangiti, bahagyang mataas ang ulo, napapangiti rin si Manuel. Dahil alam niya kung gaano kabigat ang mag-isa, at alam niya rin ang kahulugan ng mailigtas ng isang taong hindi mo inaasahang magiging tagapagligtas mo, ngunit ginawa pa rin. Sa tuwing titingnan niya sina Angelina at Alejandro, ang kanyang pamilya, ang kanyang dahilan, sinasabi ni Manuel, hindi dahil sa alaala, kundi may malinaw na pag-unawa. Hindi mo lang ako iniligtas, anak. Binigyan mo ako ng dahilan para mabuhay. At mula noon, hindi na kailangan ng mundo ng headline. Hindi na ito kwentong pang-scroll lang sa social media. Ito ay naging buhay na nanahan sa bawat pamilyang natulungan nila, sa bawat batang binigyang silong, sa bawat tahimik na milagro na sumunod. Dahil minsan, ang mga bayani ay walang kapa. Minsan hindi pa nila maabot ang doorknob. Minsan isa lamang silang munting bata, pinipisil ang salamin ng bintana. Ayaw hayaan ang pagmamahal na tuluyang mawala. Kung ang isang sanggol na halos hindi pa makalakad ay kayang magligtas ng buhay gamit lang ang instinct at puso, isipin mo kung anong magagawa natin kung lahat ay kikilos sa parehong tapang at pagmamahal. Kung ang kwentong ito ay tumama sa iyong puso, sabihin mo sa mga komento alin ang bahagi na pinakanakaantig sa iyo. Ibahagi ito sa isang taong kailangan ng paalala. Ang pinakamaliit na kilos ay maaaring magbago ng lahat. At huwag kalimutang mag-subscribe para hindi ka mahuli sa susunod na kwento, mga kwentong maaaring manatili sa iyong puso matagal matapos mamatay ang screen. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na kwento.